Iba't ibang uri ng panahon. Mayroon tayong limang uri ng panahon na nararanasan natin sa ating bansa. Ang unang panahon ay ang panahon na maaraw, sunny day, maulan, rainy, maulap, cloudy, mahangin, windy, at mabagyo, stormy. Sa unang larawan na ito, mapapansin ninyo ang dalawang batang babae. Sila ay pinapawisan. Kasama din si nanay. Si nanay ay pinapawisan din at may dala itong payong. Ang isang batang babae ay may hawak na ice cream. Ngunit ito ay mabilis matunaw dahil sa init ng panahon. Ang panahon na ito ay nagpapakita ng panahon na maaraw. Maaraw. Kapag maaraw, maliwanag ang sikat ng araw. Nakikita natin si Haring Araw. Mainit ang panahon kaya mabilis tayong pagpawisan. Madali ring magpatuyo ng nilabhang mga damit. At masayang makakapasyal ang buong pamilya. Sa panahon na maaraw, karamihan sa atin ay namamasyal at naliligo sa dagat, nagsiswimming. Sino dito ang mahilig mag-swimming? At ang iba din sa atin ay bumibili ng mga malalamig na inumin para maibsan ang init ng panahon. Kailangan din tayong uminom ng madaming tubig para hindi tayo mauhaw. At kapag lalabas tayo ng bahay, kailangan magdala tayo ng payong. Ano-ano ang mga kasuotan o gamit na pwede nating suotin sa maaraw na panahon? Tingnan ninyo ang mga halimbawa na pwede nating suotin. Maaari tayong magsuot ng sando, t-shirt, short, O kapag lalabas tayo ng bahay, pwede tayong magsuot ng shades, o magdala ng payong, sombrero, at pwede rin nakatsinelas. O ang iba ay nagsusuot ng swimsuit dahil pagpupunta sila ng beach o magsiswimming. Ang susunod naman nating pag-aaralan ay ang panahon na tama, maulan. So makikita ninyo sa larawan na ito na pumapatak ang ulan. Ang batang babae ay nakasuot ng bota. Nakasuot din siya ng makapal na damit dahil ang panahon na ito ay malamig. At may dala rin siyang payong para hindi siya mabasa ng ulan.
Kapag maulan ang panahon, nadidiligan ang mga halaman at mga puno sa ating paligid. Kapag masyadong malakas ang ulan, ito ay nagdudulot ng baha. Kaya mas maigi na manatili sa loob ng bahay para huwag magkasakit. Kasi pag naaambunan tayo o nauulanan, pwede tayong magkasakit katulad ng ubo at sipon. At pwede rin tayong magkalagnat. Kaya bawal muna lumabas ng bahay kapag umuulan. O kapag lalabas naman kayo ng bahay, pwede kayong gumamit ng payong o kapote bilang pananggalang sa ulan. Gumamit din tayo ng bota upang hindi mabasa ang mga paa. Ang mga kasuotan o gamit natin na pwedeng gamitin sa maulan na panahon ay ang mga ito. Gaya ng sweater, jacket, raincoat, bota, sombrero at ang payong. Ang pangatlong panahon naman na ito ay tinatawag na maulap. Ano ang napapansin ninyo sa langit? Makikita ninyo ang kumpol-kumpol na mga ulap. Sa panahong maulap, natatakpan ng ulap ang araw, kaya nagiging makulimlim ang paligid. Masayang maglaro sa labas ng bahay kapag ang panahon ay maulap kasi hindi tayo maiinitan. O pwede tayong maglaro kasama ang ating mga kaibigan, mga kapatid, at pwede ring mag-picnic kasama ang ating pamilya. Maulap na panahon. Ang pang-apat naman na panahon ay ang panahon na mahangin. Ano ang napapansin ninyo sa larawan? So makikita nyo dito sa larawan, ang payong ng batang babae ay nililipad, gayon din ang mga halaman at ang mga dahon, pati na rin ang mga ibon. At kapag mahangin ang panahon, kapag tayo ay nasa labas, nililipad ang ating mga buhok dahil malakas ang ihip ng hangin.
Pakinggan natin ang tunog. Naririnig niyo ba ang tunog ng hangin? Kapag mahangin ang ating panahon, malakas ang ihip ng hangin. So, sumasayaw ang mga dahon, masaya magpalipad ng saranggola. Sino sa inyo dito ang mahilig maglaro ng saranggola tuwing mahangin ang panahon? Di ba ang saya magpalipad ng saranggola? Kasi mahangin. So, tandaan, hindi natin nakikita ang hangin pero nararamdaman natin ito. At minsan ito ay ating naririnig kapag masyadong malakas. Kapag mahangin ang panahon, malamig sa ating paligid. Kaya kapag malamig, pwede tayong magsuot ng mga damit na makakapal, kagaya ng mga sweater, jacket, at jogging pants.
Ano naman ang napapansin ninyo dito sa larawan? May naririnig ba kayo? Ano ang naririnig ninyo? Naririnig natin kapag bumabagyo ang malakas na hangin na may kasamang malakas na ulan, kulog at kidlat. Ayan, naririnig niyo ba, mga bata? Nakakatakot pag merong bagyo.
Kapag mabagyo ang ating panahon, malakas ang ulan at hangin. Makakasaksi din tayo ng malakas na kulog at kidlat. Kaya ito ay nagdudulot ng baha at pagguho ng lupa. So, hindi ligtas na lumabas ng tahanan kapag ang panahon ay mabagyo. Okay, tandaan niyo yan mga bata. Bawal lumabas ng bahay kapag bumabagyo. Manatili lamang sa loob ng bahay. Pwede kayong manood ng balita at ihanda ang mga emergency kit kapag panahon ng bagyo. Ano-ano ang ating dapat tandaan ngayon? May iba't ibang uri ng panahon na nararanasan natin sa ating bansa. Una, maaraw. Pangalawa, maulan. Pangatlo, mahangin. Pang-apat, maulan. At ang panglima ay mabagyo. Okay, titingnan ni teacher kung natatandaan nyo ang ating mga pinag-aralan ngayon o kaya naintindihan ninyo. So, meron tayong pagsasanay. Piliin ang panahon na tinutukoy sa bawat sitwasyon. Unang tanong, ito ang panahon na mataas ang sikat ng araw at mainit sa pakiramdam. A. Maaraw. B. Maulan. C. Maulap. D. Mahangin. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay letrang A, maaraw, kayo ay tama. Pangalawang tanong, ito ang panahon na malakas ang hangin at ulan na may kasamang kulog at kidlat. A. Mahangin. B. Maulan. C. Maulap. D. Mabagyo. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay letrang D, mabagyo, kayo ay tama.
Pangatlong tanong, ito ang panahon na magandang magpalipad ng saranggola. A. Maulan. B. Mahangin. C. Maulap. D. Mabagyo. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay letrang B, mahangin, kayo ay tama. Pang-apat, ito ang panahon na puno ng ulap ang kalangitan. A. Maulan. B. Mahangin. C. Maulap. D. Mabagyo. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay letrang C, maulap, kayo ay tama. Panglima, ito ang panahon na makulimlim ang langit at may tubig na pumapatak sa ulap. A. Maulan. B. Mahangin. C. Maulap. D. Maaraw. Kung ang sagot ninyo ay letrang A, maulan, kayo ay tama. Para sa ating ikalawang pagsasanay, iguhit sa notebook ang mga uri ng panahon. Guhit ang panahon na maaraw, maulan, maulap, mahangin, at mabagyo. Magaling mga bata! Okay, para sa ating online activity, magkakaroon tayo ng dress up play activity. Maaari kayong magsuot ng mga damit, mga kasuotan o mga gamit para sa iba't ibang panahon. Maaaring pumili sa mga halimbawa. Halimbawa, panahon na maaraw. Ano ang pwede niyong suotin kapag maaraw?
Pwede rin kayong magsuot ng mga kasuotan na para sa malamig na panahon at mga kasuotan na para sa maulan na panahon. Good job mga bata! Dahil dyan, meron kayong malaking star. Paalam mga bata! Maraming salamat sa pakikinig.